Samantala, disgrasyang inabot ng aktor na si Julio Diaz habang abala sa shooting sa Q C. Kaya Rescue five, saklolohan niyo.
Andito pare, ah, pa, pa Espanya Banda, Espanya Banda, harap ng Pegasus.
Nitong hapon lang na makatanggap ng isang tawag ang Rescue five. May aksidente raw sa isang shooting sa pelikula.
Paresponde na tayo ngayon ang problema dahil nga napaka-traffic ng mga area na dadaanan natin. Nag-sumuso uh, tayo ngayon dito sa mga eskinita. Hope, uh, hoping na mas mapabilis yung biyahe natin papunta ron. Nangyari? Napilayan. Sino ba itong pasyente natin?
Si ano, si Julio. Julio Diaz.
Sa loob ng kwarto, naabutan naming nakahiga sa kama ang aktor.
Dito ho.
Aray ko, aray ko.
Ito mas.
Umaaray sa sakit ng kanang balakang. Sa kabila ng iniindang sakit, tuloy sa pagmemorya ng kanyang mga linya si Diaz.
Tandaan mo.
Ganyan ka-professional yung mama na yan eh.
Na siya, no?
Pagdating ng ambulansya, saktong tapos na rin ang shoot. Saka lamang kami nakakilos.
Nag-continue pa kayo ng shoot.
Obligasyon yan eh. Di ba sabi nga, ah, the show must go on.
Habang inililipat sa spine board, muling nakaramdam ng sakit ang aktor. Sa ambulansya, kinuna namin siya ng blood pressure, one hundred sixty over one hundred twenty. Agad namin siyang dinala sa Philippine Orthopedic Center para magpa-x-ray. Benji Durango, Rescue five.
Uulitin po namin sa anumang insidente, tumawag agad sa Rescue five hotline sa numerong nine two two five one five five. Dalang Rescue five mula aksidente sa kalsada hanggang sa bahay mo. Aaksyonan, ora mismo.